What up guys? So, ibabalik na natin tong CB500X adventure bike ni Brother Smiley. Dahil may nabili na yelo. So ito yung ginamit natin nung kahapon, breakfast ride kay Sir Alfred Watermax sa Pangasinan. So hintayin natin mag 1.4 lang yan. Medyo mainit, puta. Oh, nag 1.3 na. So pwede na yan. Oh. <laughs> Ang laki nga. Mabigat. So punta muna tayo ng Silang ngayon. Babalik natin itong tank bag kay Gamoto Rides. And then diretso din tayo kay Brother Jonathan Cruz, yung Cruz Muffler Shop. Tatry natin ipakabit dito yung SC project na meron ako dun sa bahay. Dala natin ngayon. Check natin kung maganda siyang tumunog dito sa adventure bike na 2 cylinder. Kasi medyo para sa akin ha, nakakaboring pala pagka walang masyadong tunog, no? <laughs> Ang tahimik. Boring pagka tahimik eh. So dito na tayo dadaan sa Calax. Calax Mamplasan. Exit tayo ng Silang. So hindi ko na ginamit yung helmet. Hindi ako nakapag-vlog kahapon masyado eh. Kasi ang gamit kong helmet is yung LS2 ni Brother Smiley, nung may-ari mismo nitong bike na to. Kasi kailangan namin ng connection sa Cardo eh. Eh ang gamit ko kasing intercoms is Freedconn lang. Hindi pa tayo nakakabili ng Cardo Packtalk. Pero ang ganda niya palang gamitin. May voice command. Solid. Ang ganda pa nung, alam mo yun, yung pagka speaker niya. So, <clears throat> ang ganda rin ng pacing namin kahapon, papunta at pabalik. Medyo nag-stop over lang kami nung pabalik kasi hindi na namin kayanin. Kasi bumiyahe kami ng 1:40 AM papuntang Pangasinan, then walang tulog-tulog. Diretso. Diretso yun. Dumating kami na I think 6 AM dun sa Manscape Cafe ni Sir Alfred Watermax. And waiting kami. Siguro nakakapag motorcade kami mga around 9 AM na. Umikot kami ng Pangasinan sa Bayambang. Pinuntahan namin yung ano ba yun? Yung isang para siyang spot sa Pangasinan, yung may ano bang tawag doon? Rebulto na gawa sa bamboo. Maganda naman, talagang pwede siyang balik-balikan din. Kung mapapadaan kayo ng Bayambang, pwede niyo siyang puntahan. Pagkatapos doon, bumalik kami sa Manscape para mag-breakfast. Parang umabot na rin ata ng lunch eh. Parang pinagsabay-sabay na. Kasi anong oras na? Kasi na-late kasi yung team ng Spider Philippines. Sila pala yung may pa-event kahapon. Akala namin kay Sir Alfred. Kumbaga nabago pala yung setup kahapon. Kaya medyo na-late. And pagkatapos ng breakfast or ng brunch, breakfast and lunch, nagpa-raffle sila and nagpamigay sila ng mga freebies like helmet, dalawang helmet, tapos mga balaklava and shades ng Spider pala, sorry. So yun lang, then pagkatapos doon, rumekta na kami pauwi. Medyo nag-stop over lang kami kasi nabitin kami sa pagkain doon sa Manscape. Kaya doon along the way na lang kami kumain sa mga fast food, sa gasoline station, sa expressway, sa TPLEX and sa saan ba to? SCTEX or NLEX. So, nag-switch kami ng motor kahapon. Hindi ko kayanin yung lakas ng impact ng hangin na tumatama doon. Kasi naked bike yung gamit ni Brother Smiley. Yung alam niyo yun, yung CB650 na binlog din natin nung nakaraan. Before ito gamitin natin. Before ito hiramin natin sa kanya. Pero base ko ha, kung ikukumpara ko sa kanila, malakas yung CB650. Maganda rin ang tunog kasi inline 4. Pero sa comfort ng pagdadrive, lalo na sa long ride, mas goods tong gamitin. Yung suspension niya napakalambot. Kahit malubak ka ng bigla, hindi ka basta-basta magre-react, hindi magre-react yung katawan mo dito. Napaka-solid niyang gamitin. Tapos sa gas consumption, tipid. Sobrang tipid. Siguro nakapag-gas lang ako kahapon, 1,000 or 1,500. Pero sobra na yan. Ayan oh, sobra pa oh. Ilang bar pa yan? Halos dadalawang bar pa lang yung nababawas dun sa last na gas ko kahapon. Yung experience kahapon is first time ko lang talaga din. Although nag-rides ako, smaller CC gamit ko, yung motor ko si Katas. Nakapunta ako ng Pangasinan din. Pero kahapon lang yung first time na na-experience ko na mag-ride sa expressway. Masarap naman. Kasi parang kung gusto mo talaga nung may trail, mag-service road ka. Kasi pag sa expressway kasi, mabilis ang biyahe. Pero nakaka-boring. Alam mo yung straight line lang yung biyahe mo.
Kumbaga ganyan lang, steady lang, steady ka lang sa ganyan, parang nakakaantok kasi eh. Unlike pagka nasa service road ka, di ba? Makikipagbakbakan ka sa mga smaller CC or makikipagsingit-singitan ka sa mga traffic-traffic, di ba? Eto, medyo mahirap lang siya sa traffic kasi medyo mabigat and mataas yung pagkamotor niya. Kasi adventure bike nga, di ba? Pero, basta sa comfort niya sa driving, masarap siyang gamitin talaga. Pwede ka man tumayo dito eh. Dahil kahapon, ng motorcade eh, nakatayo ako, natayo ako dito eh. Di ba? Yung lahat ng mga pwedeng ma-experience ko dito, ginawa ko kahapon. Kaya na-enjoy ko siyang gamitin. So ngayon, hindi ko sure kung magkakaroon ng pagkakataon, siguro ganito na lang ang kukunin ko. Okay lang na hindi siya katulad ng tunog ng inline 4, pero syempre, di ba? Gala tayo eh. So ang kailangan natin is yung medyo budget friendly lang, di ba? Kasi ang inline 4 or yung mga, di ba, mga leisure bike na sports bike, kung wala kang ekstrang pera, unlike kumbaga sa mga, alam niyo na, mga mayayaman, aaray ka doon sa gas consumption doon. Eh ito, halos tignan nyo, oh, 26.2 km per liter. Ganon kalayo na yun. Eh ang mga sports bike, mga inline 4 na ganyan, mostly pinaka matipid na yung 16 ata or 17 liters, 17 kilometers per liter. Like yung kahapon, yung GSX 1000 na naked, ay na parang nagto 12 km per liter. Sobrang lakas nun, men. Although malakas yung bike, pero malakas sa gas din talaga, di ba? Kaya para sa akin, kung sa ngayon ha, pipiliin ko talaga is ganito na lang. Solid, solid is solid. Ngayon medyo papaingayin lang natin ng bahagya to, tatry natin, lagay natin yung SC project na meron ako sa bahay. Then pakita natin sa may-ari ng motor na to. Pag nagustuhan niya, edi gamitin na muna namin yun. Pag hindi naman, pwede naman ibalik agad, di ba? <laughs> So ngayon, nandun na tayo, malapit na tayo sa Silang. And nagchat na rin yung may-ari nung muffler shop, si Brother Jonathan. Waiting na siya sa atin. Pagkatapos nung papagawa ko ngayon, alam ko may sira si Katas sa elbow niya. Siguro ibabalik din natin sa kanya mamaya pagka binalik na natin itong motor dun sa may-ari. Dalahin din natin sa Cross Muffler Shop yung si Katas, yung Sniper 155 natin. Alright guys. So yun lang naman ang ikukwento ko sa inyo. Then ngayon, bibilisan na natin yung biyahe papunta dun sa muffler shop. So switch na lang natin dun yung video. Alright, let's go.
<clears throat> Alright, so malapit na tayo dun sa Cruz Muffler Shop ni Brother Jonathan. So waiting na sila dun. Sabi ko, OTW na ako eh. And malapit na tayo. Sana magiging maganda yung kakalabasan nito. Although luma na yung pipe na ikakabit natin dito, pero ang habol naman natin is yung ganda ng tunog. Para 'di ba? Para mag-enjoy tayo dun sa, lalo na sa pagda-drive nito. So ito na, malapit na siya eh. Dito na yan eh. Malapit siya dun sa shop na hindi ko na kursonada eh. So ayan ang may-ari mismo nung shop, si Brother Jonathan. Ayun, ang tanong ko, oh, nakikita ko yung sticker ko. Oh. Nakita ko yung sticker ko doon sa motor niya. <laughs>
Kamusta biyahe, bro?
Solid bro. Sarap niyang gamitin. Sarap gamitin. Nabitin lang ako talaga kasi yung tunog niya medyo mahina talaga. Kaya sabi ko nga, sabi ko doon sa may-ari nito dati, palitan ko muna. Total. Sabi ko total, malimit naman magagamit ko na yan eh.
Sarap.
Solid. Wait lang. So ito yung shop niya oh. Dati na-vlog ko na to noon eh, nung dinala namin yung NK400 dito. So ayun yung muffler shop niya. And ito yung mga ginagawa ngayon, oh, PCX. Anong gagawin dito?
Full system.
Ah, papalat. Sir. Kamusta sir? Ano motor niya sir ito? Anong pipe?
SC project.
Ah, si Project din. Yun din oh, kakabitan ko.
Ah, talaga.
So, si Project din pala ikakabit dito oh, PCX. So, check natin mamaya kung ano yung kalalabasan ng tunog niya dito sa PCX na scooter na to. Oh, Honda din yan. Like ito, Honda rin to eh. Di ba? Puro Honda ata nagagamit natin ngayon. Baka magtampo na sa atin si Katas ah. <laughs> So mamaya na lang ulit mga brother ah. At papahinga muna ako. Ayun, nakita ko talaga yung ano ko doon, sticker ko. <laughs> Alright. Alright, so tapos na yung muffler na pinakabit natin dito sa CB500X. So yung ating SC project. Alright, so maganda naman yung tunog niya. Check natin. So ayan ang tunog niya. Ano siya, malaki yung pagkatunog niya. Hindi siya basag.
Buong buo yung tunog niya kaya hindi siya masakit sa tenga. So ayan yung ginawa nilang tubo, and then nagkaroon sila ng bracket doon para sa hindi sumabit yung center stand niya. And pinalagyan ko rin dito ng pinaka ano bang tawag doon? Bracket din ata ang tawag dyan. Alright. So ayan si brother. At yung nandun yung mga gumawa. So kung magpapagawa kayo ng muffler dito lang sa Silang, hanapin nyo lang yung Cruz Muffler Shop. So si brother ang may-ari nun. Shoutout. Babalik ako dito ulit pag may time, di ba? Dahil solid yung gawa nila dito at babalik-balikan mo. Medyo mabigat na talaga tong motor na to. Shit. Tatama. Ay, malaki masyado. So thank you ah. So susunod ulit. Mas lalo siyang naging big bike tignan. Kasi yung tunog gumanda na. Buong buo yung tunog niya kaya ang sarap niyang hakalit-hakalitin. Tignan natin yung reaction ni Kamoto Rides pag nakita niya. And i-check din natin yung reaction nung mismo may-ari nitong bikes na to. If <laughs> ano yung magiging reaction niya, if okay ba sa kanya or hindi. Kasi pag hindi naman okay sa kanya, pwede naman ibalik agad yung stock nito. Kasi ano bang tawag dito, slip on lang naman to. Hindi ko pinatanggal yung catalytic niya. Kaya mas mabilis ikabit yung stock. Pati hindi ko na pinatanggal yung catalytic kasi para hindi na siya magpapa, ano yun, refresh ba yung tawag doon? Para mawala yung pinaka, para hindi magbago yung mode niya. Kasi pag once na nag full system ka or pinatanggal mo yung catalytic, kailangan mong magpa-refresh ng motor mo para mawala yung pinaka backfire niya. Eh, ito kaya slip on lang. Eh, goods na rin naman ang tunog niya. Hindi naman siya basag. Kaya okay lang. Poproblemahin na lang na may-ari ngayon kasi medyo malakas ang tunog. Pero okay, sabagay, okay lang naman. Nakakardo paktok naman silang dalawa ng partner niya, ni Josh eh. Diba? Si Smiley at si Josh. Kaya hindi magiging problema yung kwentuhan or usapan nila pag once na nagra-ride sila kahit maingay yung tambucho. Para siyang ano eh. Alam mo yun? <laughs> Ang laki ng tunog niya. Medyo lalakas lang to ng konti sa gas kasi syempre mapapababa ka na mapapabombuan dito eh. Pagka once na ginagamit mo eh.
<laughs>
Basta ano?
Solid yung rides.
Nakahang pala to, no? Nakahang?
Kaya sa kanya yan eh. Hiniram ko lang.
Ah, ito ka ako, ito. Nakahang.
Kay Smiley yan. Ewan ko kung saan nila binili. Eto, isa sa uli ko na.
Sauli mo na. Tanggalin ko na, sira na eh.
<laughs> Alright. Maganda yung tunog. Maganda yung tunog. Mas lalo siyang naging big bike tignan. Oo.
Sino gumawa ng ano?
Si Jonathan. Binaping lang nila.
Binaping lang, no?
Mm.